Alam nyo mga koys, pwede naman tayo magalit eh. Pero dapat nasa katwiran pa rin po tayo ng Diyos. Hindi dapat natin pairalin yung galit ng tao kasi hindi yun gumagawa ng katwiran ng Diyos. Kalikuan po yun. Kung tayo po ay likha ng Diyos, may damdamin tayong masaya, malungkot, natatakot, at isa po dyan yung galit. Paano natin gagamitin yung galit? Kasi meron sangkap yan sa ating pagkatao. Bigyan ko kayo halimbawa mga koys. Halimbawa yung jowa mo, yung asawa mo, lalaki o yung babae. Nakasalubong mo sila, may ka-holding hands, magkayakap pa, sweet na sweet. Ano ang unang nararamdaman natin? Nagagalit. Kapag pinairal mo yung galit ng tao, baka mapatay mo, masaktan mo yung lalaki or babae. Pero mga koys, hindi. Gagawa tayo ng katwiran ng Diyos. Huwag natin saktan yung tao. Magalit tayo dun sa kanilang ginawa, sa masamang ginawa nila, hindi doon sa tao. Kasi wala tayong laban, gawang kalikuan kapag sinaktan mo yung tao, mga koys. Dapat magalit tayo doon lang po sa gawang masama. Doon tayo lilinya sa katwiran ng Diyos. Ang iba, nagkakaroon ng mix-up eh. Pag nagalit, kinasaktan yung tao kasi gumawa ng masama, mali. Hindi po dapat ganon mga koys. Okay?